Nagbigay ng direktiba si Pangulong Bongbong Marcos sa Presidential Communications Office upang maghatid ng tamang impormasyon sa publiko kaugnay sa naganap na magnitude 6.9 na lindol sa Visayas, partikular sa Cebu. Sa panayam sa Kamara, sinabi ni PCO Acting Secretary Dave Gomez na pinatitiyak ni Pangulong Marcos na wasto at updated ang mga impormasyon na kailangang malaman ng mamamayan. Ito'y upang hindi magdulot ng panic o alarma sa publiko ang lindol at ang naging pinsala nito.
Yun din yung instruction sa amin sa PCO na siguraduhin tama at updated yung mga impormasyon regarding sa lindol at yung mga aftershock nito, ano, para hindi mag-cause ng alarma sa publiko. Inatasan din kami na siguraduhin natin yung ginagawa ng ating Pangulo at ang kanyang gabinete yung makarating sa mamamayan natin in a very relevant and timely fashion.
Nakaschedule ng PCO na idepensa ang kanilang panukalang budget sa 2026 sa plenaryo ngayong araw. Binigyang diin din ni Gomez na ang atas ni Pangulong Marcos ay ipatupad ang whole of government approach para makatulong sa mga biktima ng lindol.
Andyan din ang tulong ng DSWD at sa ating Philippine Charity Sweepstakes. Nagpadala na rin sila ng mga relief goods sa mga nasalanta. No? So, buong gobyerno, this is a whole of government response sa ganitong na nakakalungkot na pangyayari na nangyari sa Cebu. Ang ating Pangulo ay patuloy na nag-monitor ng nangyayari at nagbibigay ng agarang direksyon sa akin at ating mga miyembro ng gabinete.
Kinumpirma ni Gomez na nakatakdang bumisita si Pangulong Marcos sa Cebu bukas habang ang Department of Budget and Management ay nanawagan sa mga ahensya na i-activate ang kanilang Quick Response Funds o QRF. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.